Gerald Anderson pinuri at hinangaan ng mga pamilyang natulungan niya nito lamang Miyerkules, July 24, 2024. Matatandaan na nanalasa ang bagyong Carina kasabay ng pananalasa ng habagat na nagdulot ng matinding pag-ulan at pagbaha sa buong parte ng Metro Manila at sa ibang probinsya. Kita ang matapang na pagsuong sa malalim na tubig baha at di alintana ang panganib na nakaamba. Sabi ng ilang netizen, makikita ang pagkarga ni Gerald sa isang bata at inilikas sa nabaha nilang bahay. Ayon sa uploader, umabot sa dibdib ang taas ng tubig na pumasok sa kanilang bahay. Sabi ni Gerald sa uploader, isama natin ang nanay mo para sumunod ang bata at sumama sa akin, at kinarga na nga ni Gerald ang bata. At sinabing akong bahala sa'yo. Matatandaan na isa rin si Gerald Anderson na naging aktibo sa pagtulong at pagsagip sa mga nalubog sa baha noong nanalasa naman ang bagyong Ondoy noong 2009. Ang paglusong na ito ni Gerald sa baha ay umani ng maraming papuri at pasasalamat lalo na sa mga netizen at madlang people. Patunay lang ito na sa hirap ng buhay at anumang pagsubok ng kalamidad maaasahan natin si Gerald Anderson. Na di lang pampamilya pang sports pa. Ang sabi ng ibang netizen, karapat-dapat lang na igawa na si Gerald Anderson ng movie na kung saan siya na ang papalit kay Aquaman. Magkagayon pa man, saludo kami sa iyo Gerald, kasama na ang lahat ng mga taong nagtutulong-tulong para makabangon ulit sa pinsala dulot ng pagbaha.